Ganito kahirap ang buhay dito sa bukid. Pag may kailangan kang anuhin, kunin sa kabundukan pa. Ilalagay ko po ito sa bangka. Yeah, yeah. Talagang. Ayan. Good afternoon mga katamsat. Ito na. Ito na tayo. Ngayon lang tayo nakapag-video kasi umulan kanina. Yung basang-basa tayo kanina. Nagpalit tayo ng ano, sweater. Ayan. Welcome po sa ating YouTube channel, Kabutig T V. Ayan. Meron po tayong kinuhang kawayan. Bulo. Ang ilalagay po natin sa ating bangka. Ayan po. Ayan. Medyo malayo-layo yung aking nilalakad. Ayan ito. Video-video tayo habang naglalakad. Ito po tayo sa kabundukan. Napakita nyo yung paligid. Oh. Ayan po. Oh. Laki po ng puno dito. Ayan. Oh. Pinapahalagahan pa po ang puno dito. Ayan. Maulawin. Kamagong kung tawagin. Ayun, Jimilina yung kabila. Ayun. Puro maulawin yan. Ano ba itong isa? Akasya pala. Ang malaki na yun. Tapos dito, yan yung nasa banda ron. Ah, tawag doon. Sampalok. Ayan. Tapos may bahay din po doon. Ito po yung road farm. Ayan. Hanggang dyan lang po yung road farm na yan. Yung pong nakikita ninyo yung Taiwanak na yan, yan po itanim ko nung araw na ako po nagabukid pa doon sa itaas. Yun ako nakabidyo kanina. Oh, may mga ibon pa oh. Kilyawan. Ito po. Mag-ano tayo, maghahanda na tayo tayo ay lalakad ng pababa. Doon na tayo manananghalian sa ano, sa baba. Ayan. Solo vlog tayo. Wala tayong cameraman. Kaya pasensya na po kayo kung medyo mailig ano. Ayan. Tapos ito na ngayon ating papasanin. Ang paano ba, kaibigan? Wait lang, baba ko muna ha. Baba ko muna yung camera ko. Yun, okay na. Lalarga na tayo. Ayan. Ayan po. Medyo madulas yung aking paa. Ang laki na po ng nagbago dito. Ayan.
Ito yung road farm. Ayan, ayun. Tamo, <laughs> hindi pa ako. Itsura niya. <laughs> Ganyan po ang itsura dito sa bukid. Puro putik. Ayan. Tapos yung ating dala ganito. Ano. Hmm. Ayan. Ganyan po yung trabaho sa Piratihaya ha. Ay, ang dulas. Hindi pwede. <laughs> Wait lang po. Tatanggalin ko yung tsinelas ko. Grabing dulas. Ah, ah. Sisir ko tayo rito. Mag-ano na lang ako. Yan po. Oh. Yan, hawak ko ng tsinelas. Ay, grabe ang dulas. Ah, matitihaya tayo rito. Eh, ang hirap. Hmm. Ganito po kahirap dito sa amin. Kaya madulas yung kalsada na yan. Masyado po kasing talirik. Yan, tinanggal ko na po yung tsinelas ko. Ayan. Lalo na sa bandaron. Kaya ang dadaan tayo ay eh, eh, nakakatakot. Ngayon na ulit ako dumaan din ng ganeri kabasa. Dito tayo sa gilid. Di baling ano. Di baling may bato-bato yung daan. Oh. Yan. Kaysa sa tayo ay maser ko. Ah, ah, ay ano na. Dito lang naman. Ah, huwag mo kapatihayait, matalsik ako. Pati cellphone ko'y matilapon yan. Hmm. Yan, pakita ko po sa inyo sa unahan. Yan po, oh. Dami po ditong kawayan, bulo, ayan. Tapos ito yung pababang daan. Oh. Yan. May bahay din po doon sa kabilang dulo ron. Pero dito na naman tayo mahihirapan. Kailangan tayong bumaba dito ay sa hindi simento para hindi tayo madapa. Hindi tayo tumihaya. Ah, napakahirap po dito ng daan. Lalo pag ganitong maulan, halos isang buwan na po naulan daw dito eh. Nagbakasyon tayo kasi meron tayong gagawin. Dito po sa Marinduque, heart of the Philippines. Yan, eh. Medyo madulas po. Talagang ganun yata din eh. Oh. Tingnan po yung lakaran ko. Oh. Hala, sige. Tapakabutig. Pumutok na yung daan. Oh. Eh, madulas. Nasabit pa yung dala ko. Ano yan? Ayun. Ah, ah, hirap. Ayan po.
Ganito kahirap ang buhay dito sa bukid. Pag may kailangan kang anuhin, kunin sa kabundukan pa. Ilalagay ko po ito sa bangka. Yeah, yeah. Talagang hilig ko naman talaga mangisda. Nga lang, siyempre, naka, nabubuhay tayo sa pagpadyak. Yun ang inuna natin. Kaya ngayon, makakapag-vlog tayo ng ano. Sunod na araw, mga vlog ko naman ano, sa dagat. Kaya mga katamsart, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Talagang ganito oh, mga alas dose pa sa doon ako dadating sa bahay. Aray! Uh, hinabot yung pako. Oh, tinan niyo yung pako oh. Oh, yan oh. Mm. <laughs> Nadali ng bato, ang sakit. Ayan. Buti hindi nasugatan. Ayan. Meron po ditong pinakamalaking tangki. Ayun. Oh. Hindi na po yata ginagamit. Sayang lang ano. Nawala ng silbi. Ayan, dito na tayo pababa. Ayan, okay. Hindi na ako nakapag-video kanina eh. Ayan. Ito po ang ganda ng Marinduque, oh, di ba? Panoorin nyo. Talagang bundok po rito. Tapos ang kabahayan nasa kapatagan sa pagkalinok ng bundok na ito. Bundok itong nilalakaran ko, bundok pa rin yung matatanaw ninyo. Yan. Pero yung kung natatanaw yung kabila ng dagat na. Ayan, ito po yung sagingan ni Kabido. Ayan. Hawak-hawak natin yung ating tsinelas. Kaya nakatapak po tayo ngayon. May malaking ahas dito, kakatakot. Sana hindi natin matagpuan. Nakakita ko dito ng kulay green. Kasi laki ng binti. Ayan. Hindi lang natin nakuha ng video yun. Ang huling uwi ko ng Marinduque. Talagang ano eh, haba. Magkabilang dulo ng kalsada ang abot. Eh dulas. Ay, tingnan niyo po, oh, pababa ito. Talagang ang hirap lumakad. Parang nakakapanginig ng tuhod. Ayan oh. Ano, ayan. Ganito po ang trabaho natin dito sa bukid. Pag nasa bukas naman at nagawa ko mamaya yung aking bangka. Ayan.
Sa halos isang taon ko na po hindi na ibubunsod yun. Nirepair ko po kasi. Pag uwi ko ng bahay ngayon, yun ang intindihin ko. Pa isa-isa. Mag-aayos pa ako ng aking trambiya para mayroon akong service na sasakyan. Ayan po. Medyo pantay na ari. Ah, pero may mga saging pa oh. Ayan. Ito namang nakikita nito. <laughs> Dala ko pa sa angko. Ayan po. Ayan. Hanggang doon sa baba ayan. Ayan po, atura na yung baba niyan. Pero ako ang bulong. Oh, may sampu. Ano pa ng saging oh. Oh, di ba? Masipag ka lang dito sa Marinduque. Hindi ka magugutom. Hmm, nasaan na yung daanan natin? Ah, doon sa kabila. Baba tayo bababa. Pinakababaan ng daan. Ah, dito. Dito po ako lulusad sa ano na to. Yung daan. Yan. Yeah. Ah, doon tayo mag, mag, mag-ano sa ano. Maghuhugas sa ilog. Ah, papakita ko sa inyo yung ilog doon. Sa baba. Siguro abutin ng mga fifteen minutes. Yan simula sa inagbidyohan ko ano na, ten minutes na. Kaya mga fifteen minutes siguro. Ayan. Eh, eh. Yan daanan po dito. Kadanas ba kayo ng ganito? Grabing puti, kanina pa po ako nakatapak. Yan. Pag hindi ka po magtatapak dito, puro ignik ang abutin mo. Puro lampaso yung puwit mo sa lupa. Ayan. Aray ko. Ikot natin ulit. Ayan. Hmm, di ba? Medyo tuyo-tuyo na. Ay, ano kaya? Hindi binuksan yung ano, magkabilad si ano, si Papa Lopes. Ay, sorry. Dapat pala hindi ko sinilak. Ay, nako. May kambing oh. Hello. Aga mong ano, nasaan yung amo mo? Oh, kambing. Si Papa Ariel pala. Magbilad ng palay. Yung palay nila nasa bahay. Yung nakatambak doon. Hmm. Eh, lamang inain, lambanan damo dyan. Kay barako. Hmm. eleven minutes na. Siguro pagdating natin doon sa may tabing ilog, fifteen minutes na to ating video. Ayan. Ikot ulit. Ayan, ikot natin ulit sa mukha. Ganyan lang ginagawa ko sa pag-vlog. Ya, aray. Sakit sa paa. Hindi ko naman pwedeng ano, madulas kasi yung tsinelas ko. Puro putik. Ayan na. Okay. Hmm.
Ay nako, sakit sa paa. Layo-layo pa. Mm, aray. Ano na yun? Oh, may tapahan pa dun. Sino kaya nagtat... Ah, si Kabido pala nag-aano dyan sa tapahan na yan. Bagong lukad oh. Bagong lukad ang nyug. Bukas, nasa bayan naman tayo. Hmm. Tandaan. Hmm? Ano na ito? Aray, ang hirap talaga. Puro putik ito. Hmm. Puro putik, hirap manimbang. Tapos may pasang ka pang buho, bulo sa kawayan. Ayan, o, di ba? Aray ko. Ganito kahirap ang daan dito. Yeah. Sakit sa balikat. Ayan na. Ano na? Nagiwang-giwang na yung dala ko. Ay, ang hirap talaga. Ayan o. Ano nakabutig. Punta tayo doon sa ilog. Tayo maghahugas. Ay, grabe dulas. Ngayon lang ulit nakadaan. Nasa Maynila. Puro sementado doon. Dito ganito. Ayan. Nahirapan ako. Wait lang. Lumis yung isa. Lumis yung isa kong kawayan sa likod. Ah, dulas ito. Tumatihaya rito. Yeah. Oh. Ano na? Puro putik na yung paa natin. Patayin ko muna. Ayusin ko muna yung balikat ko. Ayan po, binaba ko muna. Punta tayo sa ilog. Maghugas tayo ng paa. Ayan. Hirap dito. Ang daan oh. Putik pa rin. Ayan. Delikado pa rin ayo. Baka mahulog. Ayan. Okay. Ayan po yung tubig ko.
Hmm. Wala tayong stand. Hmm. Ay, maghuhugas ang paa. O, diba? Sarap maligo rito. Pasyal ko muna kayo sa ilog ha. Ayan mga guys, pasyal ko muna kayo sa ilog na to. Ayan. Ano, samahan niyo muna ako dito. Ayan. O, di ba? O. Aray. Ayan, di ba? O. Ayan, nagpasyal ko sa ganda ng ano. Ganda ng ilog rito. Hmm. Hmm. Nature River, di ba? Oh. Ayan, medyo malalim po yan. Oh. Tapos ayun namang ibaba, ayan. Aray ko, mga bahay na po yan. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, thank you for watching mga kaidol, mga katamsart. Ayan, hindi nagugutom na tayo, alas dose na. Magpapaalam na po ako sa inyo. Next video na lang po ulit. Thank you so much. God bless.